Opo.
Kailan ka natuwa ron sa payong ng Rolls Royce?
Last year lang po.
Ah, last year mo lang na-purchase.
Yes.
Ano pa?
The Evoque.
Ano?
Evoque.
What is Evoque?
Range Rover.
Range Rover pa rin. Oh, marami ka pala Range Rover. Oh, Evoque. Ito yung, maliit ba ito? Malaki?
Maliit.
Okay, magkano?
Parang nasa 5 lang yata po siya.
5 billion. Oh, what else? Lang, ha? <laughs> Sarap ng buhay mo, ah. Madam Sara, tungkol sa mga kotse mo ulit. Sinabi mo kasi sa interview mo na apat na po yung kotse mo na luxury cars. Eh ngayon, inamin mo 28 lang. Ano nangyari sa 12?
28 po yung luxury cars, pero may service cars kasi kami na under the name of the company po.
Okay. Alright. Doon sa 28 luxury cars, ano yan? Rolls Royce? What else? Okay. Isa-isa natin. Magkano Rolls Royce? Magkano bili mo sa Rolls Royce?
I am not familiar kung ano yun.
Oh, come on. Oh, come on.
Nasa ano yata.
Bumili ka na napakamahal na kotse, di mo alam kung magkano mo binili.
No, I know the price.
Oh, yeah. Oh, tell us. Tell us.
Pero ano, we did not buy this on a cash basis. Parang installment na siya.
Oh, so, how much is the Rolls Royce?
So the Rolls Royce was around parang 42.
42 million. Rolls Royce, isang kotse lang yon. What else?
The Maybach.
Maybach, Mercedes. How much?
Uh-huh. Parang nasa 22. Parang ganun.
22 million. How many Maybachs?
Pwede pa natin pakita sa screen. Kami hindi nakakaalam ng kotse na hindi na malaman kung ano yung pinagsasabi ninyo.
Just one. One.
Eh, kayo siguro nagkakaintindihan kayo, pero kami ni Senator Erwin, hindi kami masyadong... Para malaman namin ano ba itsura ng pinag-uusapan natin.
Maybach is Mercedes, right? Oh, ilan ang Maybach mo?
Isa lang po.
Meron bang ano?
Oh, ano pa?
Pare,
Yung Bentley.
Bentley. Wow, magkano yung Bentley mo?
20?
You purchased this brand new, all brand new.
Yes po.
All right. Ilang Bentley?
Isa lang po.
Oh, what else?
Yung G63.
What is that?
G63.
G63, ano yun?
Benz.
Benz? G63? Is that a sports car?
Hindi po. G-Wagon.
Ah, wagon. Oh, how much is it?
G-Wagon. Parang nasa 20 din yata yun.
Huh?
20 din yata.
20 million. One vehicle only? Oh, what else?
Yung Cadillac po.
What kind of Cadillac?
Yung SUV.
Escalade?
Yes.
Oh, magkano?
Parang yan, mga 11 yata po yun.
Bulletproof?
No.
Isa lang.
One white, one black.
Oh, dalawa. Both at 11 million each.
Yung isa, 8. Yung black.
Long wheelbase?
Yes po.
What else?
Yung GMC.
What is this GMC? SUV rin to.
Denali. Yes po.
Oh, how many?
Dalawa.
Dalawa rin. How much each?
Parang nasa 11 din yata siya eh.
11 million each. What else?
Yung ayun, Suburban.
Suburban. Ilan?
Isa lang po. Pero I bought that here.
Oh, bakit itong mga sinasabi mo?
Local.
Sabi mo, binili mo sa local dealer dito.
Oo, local dealer. Ay, ibig sabihin, importer.
Oh.
Pero this one sa casa binili yung Suburban po.
Oh, magkano?
Parang nasa 3 lang yata siya nun.
3 million?
Oo.
Brand new?
Hindi.
Second hand, binili mo, second hand. Tapos lahat itong mga luxury cars mo, yung mga Rolls Royce, Maybach, Bentley, Escalade, G63, pare brand new.
Opo.
Ah, bakit bumili ka ng second hand Suburban?
Ano na siya yung lumang model? Hindi siya yung brand new model.
Yeah. Kaya nga, bakit ka bumili ng second hand?
Kasi yun lang yung available.
Samantalang lahat yun mga mamahalin na.
Kasi that was the time, at that time it was pandemic. So that was the time na yun lang ang available nilang unit.
When did you acquire all these luxury cars? All at the same year?
No po.
When?
Pa, since 2022, 21.
2022.
May 2021 pa po.
Ah, 2021. So, ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon?
Minsan sa isang taon, isa, or kaya minsan tatlo yung iba.
Luxury.
Opo.
Kailan ka natuwa ron sa payong ng Rolls Royce?
Last year lang po.
Ah, last year mo lang na-purchase yung payong.
Yes po.
Dahil sa payong, bumili mo, ha? Alright. Oh, bukod sa mga nabanggit mo mga luxury cars, ano pa?
Yung mga SUV ng mga engineers ko.
Hindi, ilan lang to? 3, 4, 6, 8.
I can't remember all at the top of my head.
Ah, sa dami.
Oo.
Sa dami.
Opo.
So, doon sa 28 na pinurchase mong mga luxury cars, ilan taon mo binuno yun?
Yung iba, kasi
You started purchasing these luxury cars on what year?
the long wheelbase, yung mga binanggit ko kanina, that was only 2022, Or 21.
No, when did you start?
Yung iba, like, let's say, the autobiography, 2016 pa po siya.
What is autobiography?
Ano yan, Range Rover.
Oh, may Range Rover ka pa pala.
2016, 2016 pa po siya.
Hindi mo sinasabi sa akin. Oh, Range Rover. Ilan?
Just the one autobiography and then the Defender.
What autobiography? Ito ba yung Range Rover? Hindi.
Range Rover po.
Oh, okay, how much did you purchase?
16.
16 million.
2016 pa po yun.
Ilan?
Isa lang po siya.
What else aside from Range Rover? Sabi mo.
Defender.
Defender, ano siya?
Range Rover.
Range Rover din. Oh. Ilan?
Isa lang po.
Ilan magkano?
Nasa parang 7 yata yun.
7 million?
Aha.
Ano pa?
The Evoque.
Ano?
Evoque.
What is Evoque?
Range Rover.
Range Rover pa rin. Oh, marami ka pala Range Rover. Oh, Evoque. Ito yung, maliit ba ito? Malaki?
Maliit.
Okay, magkano?
Parang nasa 5 lang yata po siya.
5 billion. Oh, what else? Lang, ha? <laughs> Sarap ng buhay mo, ah. Oh, sige, ano pa?
Ay, hindi ko na maalala yung iba eh.
Sa dami talaga, hindi mo maalala, no? Sino-sino gumagamit itong mga luxury cars ninyo?
Kami po.
Every day, pala, siguro sa pag-aalis kayo ng umaga, Rolls Royce ang gamit mo.
Iba-iba.
Pag uwi mo ng tanghali, kakain, pag lalabas kayo, Maybach naman ang gamit. Ganun ba yun? Sa dami nyo ng kotse. This is really, for me or for all of us, for all the Filipino people watching, this is unbelievable. To have 28 or 40 luxury cars at your disposal. Ngayon lang ako nakarinig na isang tao o mag-asawa na ganito, kadami ang kotse na mamahalin. Hindi na bale yung mga Fortuner, okay lang. Pero kayo, Rolls Royce, Maybach, Mercedes-Benz, Bentley, Escalade, Range Rover, ilan? GMC, Suburban, G63, di ko na nga naintindihan yan eh. O sabi ni Senator Sotto, tapos pera ng gobyerno. Ano ba? Nasaan ang konsyensya nyo, madam? Isang tanong. Ako na hindi ako naniniwala na wala kayong contact sa DPWH. Hindi kami naniniwala. Pati siguro si Minority Leader, hindi naniniwala wala kayong contact. Pati si Chairman, hindi naniniwala wala kayong contact. Ngayon, oy, huwag ka tumingin sa, ano, tumingin ka sa akin. Di wala naman nagtatanong dyan. Sino ba tinitignan mo dyan? Oh, magkano binibigay mong porsyento o advance sa mga tiga DPWH para mabigyan ka ng proyekto?
Wala po ako binibigyan sa DPWH po.
Baka may ipakita ko sulat sa'yo. Umamin ka na.
Wala po ako talagang, kasi hindi po ako nakikipag-transact with the DPWH.
You know, at the end of the day, pag nagsinungaling ka, ipapakita ko yung sulat. Aminin mo. Di ba umabot hanggang 40%? Hindi, hindi, hindi.
Wala po ako, sa DPWH wala po akong kausap talaga.
Sige. Sige, I will take your word for it. Pagka meron ako nilabas sa'yo mamaya, ah. Okay? Mag-isip-isip ka. Hindi ako nagbibiro.